Kuya! Extra ready ka na ba?
Extra ready na!
Go!
Si Gloc 9, hindi pa nakalayo, kinagat na ng aso.
Go, Kuya Aris!
Sino kaya ang tatagal? Nakaikot na si Gloc 9 sa unang poste. Pero kagat-kagat pa rin siya ng aso.
Kuya Aris, bilisan mo! Tumatakbo yung oras mo!
Kailangan umikot, Gloc. Yan, yan. Kailangan mo umikot sa poste.
Kuya Aris, tumatakbo yung oras mo! Go!
Eto na yung isa, tumalon yung isang aso. Hawak-hawak ni Gloc 9 ang aso. Kagat-kagat siya nito. Medyo tumatakbo na si Gloc 9. Ito pa ang isang aso.
Factor na may oras. Siguro doon din nagkakatalo eh. Kung paano work sa favor mo yung positioning. Positioning ng aso sa kable.
Go, Kuya Aris!
Medyo binibilisan na ni Gloc ang kanyang pacing.
Konti na lang!
Ito na, malapit na sa finish line. Malapit na sa finish line si Gloc. Timer stops! Kunin na ang aso.
1 minute at 13 seconds ang oras ni Gloc 9 sa challenge na ito. Ito na kaya ang fastest time?
Napaparanoid, umiikot.
Kamusta, Gloc?
Ah, nakakapagod.
Nakakapagod? Hindi ka naman kinabahan dun sa mga aso.
Hindi naman.
Napansin ko, nung bandang gitna na, binilisan mo ng konti yung pace mo.
Kasi walang aso eh. Yun yung time ko na makahabol ng oras, oh.
Oh, good job.
Kakatapos lang ni Gloc 9, muntik na siyang lapain. Naku. Kaya-kaya ito ni The Karen delos Reyes. Ang super sikat na si Karen delos Reyes.
O tapos, are you entertained now?
Sana makaya niya. Good luck. Girl, I know you can do it.
Peace, love, unity, respect, truth. Hello?
I wish you good luck. Karen delos Reyes. Good luck to you. Hope you can make it. Hope you can beat the time of Gloc 9.
Uy, ang bigat! Mabigat pa siya sa akin.
Ang bigat daw sa kanya.
Kat, ang bigat!
Tama na, Boobay, please. Ako ang nacha-challenge sa inyong dalawa eh.
Karen delos Reyes sa first challenge.
Wild enough, man.
Tingnan natin kung kaya niya ang lapan ng aso sa kanya later.
Dami sinasabi, ang dami sinasabi.
Hayaan mo na, hayaan mo na siya. Hayaan mo na. Doon ka na nga!
Wala, ginugudlak ko lang si Karen de los Reyes.
Doon ka na muna. Ay,
Good luck, Karen.
O, bati na daw kayo.
De Los Reyes.
Mamaya na daw. Sige na, dun ka na.
Ano?
Mamaya babati na kayo.
<laughs> May mga nakikita hindi natin nakikita si Karen. Eto na siya. Excited na ako. Ay, sana makayanan niya. Poker face.
Karen, extra ready ka na ba?
Extra ready na.
Go!
Ayan na si Karen, nagsimula na.
Ano ba?
Come, baby.
Go, Karen!
Go, go, Karen!
Come, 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 baby. Come, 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 come.
Keep walking!
No, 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 no. Yes. Yes, come, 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 come.
Go, Karen!
Come, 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 come. Come, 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 baby. Come, come.
Bilisan mo!
Nag-alaga ako before ng Belgian Malinois. Dalawa. So, tinrain ko rin sila. So, walang problema dun sa aso. Yung bigat lang.
Really? Pahingi ng isa. Yung batik-batik. Type ko.
Come, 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 come.
Walk, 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 walk!
Konti na lang!
Ayan na, nakaikot na si Karen sa pangalawang poste.
Ready? Check! Check!
Kaya mo yan, Karen de los Reyes.
Go, go!
Kaya-kaya mo yan. Ikaw pa ba? Ako nga, kinaya mo. Yung pakaya. Ay! Yung aso, ayan. Yan.
Nahila pa rin ni Karen.
Medyo mabilis si Karen, pero I think she wasn't able to beat Gloc 9. She's having a hard time. She's struggling right now.
Go, Karen!
Muntik na siya matumba.
Oh, medyo nagkabuhol-buhol. Kabila, kabila. Turn, turn, turn. Turn, ikot. Yan. Yan, yan. Turn. There, there, there. Go, go.
Di ko in-expect na ganun kabigat yung suit na sinuot namin. So, mabigat pa siya sa akin. Mabigat siya sa akin. So, struggle, struggle siya.